Naramdaman mo na ba na parang may taong nakakonekta pa rin sa'yo kahit matapos na ang lahat ng katahimikan? Parang dumadalaw ang kanilang enerhiya sa iyong mga panaginip o bigla kang makarinig ng kantang nagpapaalala sa kanila. Hindi lang iyon alaala, ito ang uniberso na sinusubukang magsalita. Gemini, natagpuan ka ng mensaheng ito dahil may dahilan. May hindi pa tapos. May bagay na hindi nila nasabi. At may isang bagay na nakatakda mong madiskubre ngayon. Manatili hanggang sa dulo dahil ang maririnig mo sa pagbasa na ito ay maaaring magbago ng lahat. Ang puso mo, ang landas mo, ang tadhana mo. Lahat ng iyon ay naghihintay na ikaw ay makinig. Gemini, ito ay hindi basta-bastang tarot reading. Ito ay isang espiritual na sandali, isang sagradong mensahe na pinili ng uniberso para sa iyo. Kung nakakaramdam ka ng pag-alimpuyo sa puso, kung napapanaginipan mo ang isang taong akala mong wala na, o kung paulit-ulit na may mga senyales na lumilitaw, hindi ito basta pagkakataon. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang kaluluwa mo ay may malalim na nararamdaman, ito ay dahil may katotohanang gustong umangat. Isang bulong. Isang bisyon. Isang biglaang alaala. Hindi lang ito emosyon, ito ay mga enerhiyang humihila sa iyo papunta sa linaw. Ang koneksyong ito hindi pa tapos. Kahit pa nagpatuloy ka na sa buhay mo, kahit na nahimik na sila, may isang espiritual na ugnayan sa pagitan nyo na hindi pa naisara. At ngayon, ibubunyag ng mga baraha kung bakit. Makinig kang mabuti. Dahil sa likod ng pagbasa na ito, naroon ang katotohanang matagal nang hinihintay ng kaluluwa mo. Pagbasa ng enerhiya, yan ay ipinapakita ng universo. Gemini, mabigat ang enerhiyang nakapaligid sa iyo ngayon, punong emosyon na hindi pa naisara. Ipinapakita ng mga baraha ang isang makapangyarihang katotohanan, hindi lang ito basta alaala na nananatili sa puso mo, ito ay isang koneksyon na kailanman ay hindi tuluyang nagsara. Lumabas ang The Lovers card sa baliktad na posisyon, pero ang presensya nito ay matindi. Iniisip ka pa rin ng taong ito. Napapanaginipan ka pa rin niya. At kahit hindi nila ito inaamin, may hindi maipaliwanag na ugnayan pa rin sila sa'yo, isang ugnayang hindi nila lubusang nauunawaan. Nararamdaman mo ito sa kakaibang paraan, biglang paggising na may bigat sa dibdib, ang hindi inaasahang paglitaw ng kanilang pangalan, o kahit ang paglanghap ng isang amoy na biglang nagpapaalala sa kanila. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayong hindi ito basta aksidente, ito ay mga espiritual na senyales. Kapag ang balat mo'y giniginaw kahit walang hangin. Kapag may paru-paro na biglang pumasok sa bahay. Kapag napanaginipan mo ang isang tao sa loob ng tatlong magkasunod na gabi.
Ang lahat ng ito ay mensahe. Lumabas din ang Two of Cups sa pagbasa, hindi sa nakaraan, hindi sa hinaharap, kundi sa kasalukuyang enerhiya. Ibig sabihin, ang koneksyon ay hindi nawawala. Nakapaus lang ito. Naghihintay. At pinagmamasdan ito ng uniberso. Maaaring wala pa silang sinasabi. Maaaring wala pa silang mensaheng ipinadala. Pero hindi kailangang magsalita ng salita ang uniberso. Dahil ang komunikasyon nito ay sa pamamagitan ng enerhiya. At ngayon, Gemini, ang enerhiya mo ay hinihila papunta sa isang mahalagang katotohanan. Maaaring nalilito ka. Maaaring tinatanong mo ang sarili mo, "Bakit naiisip ko pa rin sila?" Pero mas tamang tanungin, ano ang gustong ipaalala ng kaluluwa ko? Madalas nating makalimutan na ang enerhiya ay hindi nagsisinungaling. Ang damdamin ay hindi basta-basta nawawala sa pagdaan ng panahon. At sa sandaling ito, Gemini, may enerhiyang humihiling ng pagbabalik. Hindi man ng tao pero ng katotohanan, ng linaw at ng pagsasara ng kabanata. Ipinapakita ng mga baraha na hindi pa tuluyang nakasara ang pintuan. At iyan ang dahilan kung bakit ka narito. Iyan ang dahilan kung bakit natagpuan mo ang mensaheng ito. Dahil kahit tinangka mo ng ibaon ito, kahit nagkunwari silang nakalimot, may sagradong enerhiya na nananatili sa pagitan niyong dalawa. At marahang nagtatanong ang uniberso, handa ka na bang malaman ang katotohanan? Kanilang nararamdaman, yan yelid tinatago pero patuloy na dinadala. Gemini, ang katahimikan mula sa kanila ay hindi kasing tahimik ng inaakala mo. Maaaring lumayo sila. Maaaring umalis sila ng walang paliwanag. At maaaring mukhang nakapagpatuloy na sila sa buhay nila. Pero ang totoo, dala-dala ka pa rin nila sa puso, araw-araw. Ipinakita ng mga baraha ang Four of Swords na tinawid ng Moon. Isang kombinasyong po ng damdamin. Ipinapahiwatig nito na may mga bagay na hindi nasabi. May mga emosyong nakatago sa ilalim, kalituhan, pagsisisi, at maging takot. Hindi lang sila nananahimik, iniiwasan nila ang katotohanan dahil masyado itong masakit harapin. Mas madalas ka nilang naiisip kaysa sa inaamin nila. Sa katunayan, ang ilan sa kanila, napapanaginipan ka pa rin. Mga panaginip malinaw, emosyonal, at minsan ay nakakayanig. Nagigising sila sa kalagitnaan ng gabi na ikaw ang nasa isip, pero itinatago nila ito. Sa kulturang Pilipino, sinasabi natin na kapag umiiyak ang isang tao ng tahimik, ang kaluluwa nila ang nagsasalita. At ang taong ito lumuha ng mga tahimik na luha para sa'yo. Nakatingin sila sa cellphone, tinitype ang pangalan mo, at muli itong binubura paulit-ulit. Hindi dahil wala silang pakialam, kundi dahil sobrang mahalaga ka sa kanila at hindi nila alam kung paano haharapin ang damdaming iyon. Ang kanilang pride, takot, o sitwasyon ang humadlang. Maaaring natakot silang hindi mo na sila tatanggapin.
O baka inisip nilang hindi sila karapat-dapat sa'yo. Pero kahit anong pigil nila, hindi nito napigil ang nararamdaman nila. Hindi mo man ito nakikita, Gemini, pero may mga pagkakataong tinitingnan nila ang social media mo o nagtatanong tungkol sa'yo sa iba. Kahit hindi kayo nag-uusap, ramdam pa rin nila ang koneksyon. Dahil ang enerhiya hindi nangangailangan ng salita. Naalala pa rin ng kaluluwa nila kung paanong naramdaman nila ang pag-unawa, ang pagkapansin, at ang pagiging buhay sa piling mo. Lumabas din ang Five of Cups sa pagbasa, isang baraha ng pagsisisi at emosyonal na pagkawala. Nakatingin sila sa kung anong nawala, hindi sa kung anong naiwan. At ang naiwan, Gemini, ay ikaw, tahimik na naninirahan sa kanilang alaala, kanilang konsensya, at kanilang pag-asa. Minsan, ang pag-ibig ay hindi nawawala. Nagtatago lang. At sa ngayon, ang pagmamahal nila sa iyo ay nakabaon sa lahat ng hindi nila nasabi. Ang mga biglang ginaw na nararamdaman mo, ang mga panaginip na mabigat, ang mga kantang tila sinasaktan ka, lahat ito ay senyales. Dahil nasa loob ka pa rin ng kanilang enerhiya. Hindi ka umalis. Isa ka pa ring hindi naisulat na linya sa kwentong sinubukan nilang tapusin, pero hindi nila kaya. At gaano man katagal na ang lumipas, gaano man kalayo na kayo sa isa't isa, ang kaluluwa nila patuloy pa ring hinahanap ang sayo. Yan ay espiritual na harang, yan ay naglayo lay inyong dalawa. Gemini, hindi laging nasisira ang pag-ibig dahil kulang sa damdamin. Minsan, ang pinakamakapangyarihang koneksyon ay napipigilan ng mga puwersang hindi natin nakikita. Ipinakita ng mga baraha ang Eight of Swords, ang baraha ng espiritual na pagkakagapos, takot, at self-sabotage. Ipinapahiwatig nito na may matinding harang sa pagitan niyong dalawa. Hindi dahil peke ang pagmamahal kundi dahil may mga sugat na hindi pa gumagaling mula sa nakaraan o marahil mula pa sa ibang buhay. Sa paniniwalang Pilipino, ito ang tinatawag nating tali ng nakaraan, ang hibla ng karma na hindi pa naisasaayos. Ibig sabihin, kahit pa itinadhana ang dalawang kaluluwa para sa isa't isa, susubukin muna sila. May mga utang na kailangang bayaran, mga aral na kailangang matutunan, at sakit na kailangang maramdaman bago lubusang mabuksan ang puso. Maaaring lumayo ang taong ito, hindi dahil sa kabastusan, kundi dahil sa kalituhan. Malabo ang kanilang enerhiya. Hindi nila alam kung paano haharapin ang kanilang nararamdaman. Ang mga sugat ng nakaraan, mga takot, o impluwensya ng pamilya ang naging matitibay na pader sa pagitan nyo. At maaaring naramdaman mo rin ito, Gemini. Baka dumating kayo sa buhay ng isa't isa sa maling panahon. O baka sobrang tindi ng naramdaman nyo, kaya't pareho kayong natakot. Lumabas din ang The Tower sa pagbasa, palatandaan ng isang pangyayaring biglaan at hindi inaasahan. Isang sandali na tila bumagsak ang lahat. Mga salitang nasabi sa sakit. Katahimikang lumalim. At sa isang iglap napunit ang ugnayan sa ilalim ng matinding bigat.
Ngunit ito ang ipinapakita ng enerhiya ngayon. Ang harang na ito ay hindi upang parusahan ka, kundi upang protektahan ka. Dahil hindi palalagin ng uniberso ang isang bagay kung hindi pa handa ang lupa. Kailangan niyong parehong tahakin ang kani-kanyang landas. Harapin ang sariling mga anino. At ang paglayong ito ay bahagi ng banal na plano. Sa Pilipinas, madalas nating sabihin, "Kung para sa'yo, babalik yan." Pero ang nakakalimutan ng marami, bago ito bumalik, kailangang may paggaling. At iyon ang layunin ng distansyang ito, upang paghilumin ang mga sugat, hindi upang wasakin ang koneksyon. Ngayon, nagsisimula nang gumalaw ang enerhiya. Unti-unting bumabagsak ang mga lumang harang. Baka nararamdaman mo na ito, mga biglaang emosyon, alaala na muling sumusulpot, at pagkabalisa sa puso. Lahat ng ito ay palatandaan na binubuksan na ng uniberso ang dating nakasara. Dahil ang totoo, hindi kailanman namatay ang pagmamahal. Nailibing lang ito sa takot, sakit, at maling panahon. At ngayon, unti-unti, isa-isang inaalis ng uniberso ang mga humarang sa daan niyo. Yan ay pagbabago, yan ay malapit ng maganap na paglit. Gemini, gumagalaw na ang enerhiya. May pagbabagong nagaganap hindi lang sa paligid mo, kundi sa loob mo rin. Sa matagal na panahon, ang koneksyong ito ay tila isang pintuang nakasara na walang susi. Ngunit ngayon, ipinapakita ng mga baraha ang bahagyang liwanag, isang kaunting pag-unlock. Lumitaw ang Wheel of Fortune sa tuwid na posisyon, isa sa pinakamakapangyarihang palatandaan na ang tadhana ay nagsisimulang pumabor sa iyo. Hindi lang ito tungkol sa pagbabalik nila. Ito ay tungkol sa muling pagbalanse ng enerhiya sa pagitan niyo. Ang bagay na dating nakaharang ngayon ay unti-unti nang bumubukas. Sa paniniwalang espiritual ng mga Pilipino, tinatawag ito na pagbabago ng ihip ng hangin. Ibig sabihin, ang mga bagay na dating lumayo ay maaaring muling bumalik, hindi dahil sa puwersa, kundi dahil ginagabayan ng tadhana. Nararamdaman din nila ito kahit hindi nila sabihin. Ang pagkabalisa. Ang mga alaala ng damdamin. Ang bigat ng konsensya. Nakikita nila ang pangalan mo, nakakarinig ng mga kantang konektado sa iyo, at nagigising mula sa panaginip na hindi nila maipaliwanag. Lumabas din ang Judgment Card, simbolo ng paggising. Isang tawag ng kaluluwa upang bumalik, upang harapin ang katotohanan, upang itama ang hindi naayos. Ang taong ito ay hinihila ng espiritu upang harapin ang mga bagay na dati nilang tinakasan. Ang bagay na dating kinatakutan ngayon ay tila handa na silang harapin. At ikaw rin, Gemini, maaaring nararamdaman mo na ang pagbabago. Marahil naging emosyonal ka nitong mga huling araw. O paulit-ulit mong nakikita ang parehong numero, 111, 222, o 555. O palagi kang nagigising sa parehong oras tuwing gabi, iniisip sila, kahit walang malinaw na dahilan.
Sa pamahiin ng mga Pilipino, kapag inuulit ng panaginip ang sarili nito, o bigla tayong nagigising na may pangalan sa ating labi, ito ay hindi aksidente. Ito ay senyales ng kaluluwa. At ang kaluluwa mo ay nararamdaman na ang nalalapit na mangyayari. Ito ang sinasabi ng enerhiya. Magkakaroon ng isang sandali ng kaliwanagan para sa kanila at para sa iyo. Maaaring sa pamamagitan ng mensahe, panaginip, biglaang pagkikita, o isang tahimik na pagkaunawa mawawala ang ulap. Lilitaw ang katotohanan. At kasama nito ang pagkakataong pumili muli. Ang Ace of Swords sa pagbasa mo ang kumpirmasyon, paparating na ang katotohanan, Gemini. Pero hindi ito sisigaw. Ito ay bubulong lamang. Darating ito ng marahan, gaya ng hangin na may dalang amoy ng isang alaala. At kapag dumating ito, kailangan mong maging gising upang maramdaman ito. Dahil hindi lang ito tungkol sa muling pagkikita. Ito'y tungkol sa pagkakasundo sa sarili mong puso. Ipinaghahanda kayo ng uniberso para sa pagbabagong ito, dahan-dahan, espiritual, at may biyaya. Walang pinipilit. Walang minamadali. Tanging tamang oras, gumagalaw na parang alon, ibinabalik ang bagay na kailanman ay hindi nawala. Kaya't magtiwala sa mga senyales. Magtiwala sa katahimikan. Magtiwala sa mga damdaming biglang lumilitaw ng walang dahilan. Dahil sa likod ng lahat ng iyon may isang mensahe. Hindi pa tapos ang kwentong ito at malapit nang magsimula ang susunod na kabanata. Yan iyong papel, yan dapat gawin ng isang Gemini ngayon. Gemini, ngayong gumagalaw na ang uniberso, hindi na ang tanong ay, babalik ba sila? Ang tanong na ngayon ay, handa ka na bang tanggapin sila o ang katotohanang dala nila? Nagawa na ng enerhiya ang tungkulin nito. Naramdaman na ang sakit ng nakaraan. Unti-unti nang nawawala ang mga harang. Ngunit ang susunod na yugto, ang sagradong bahagi ng paglalakbay na ito ay nakasalalay sa iyo. Lumitaw ngayon sa iyong pagbasa ang High Priestess, ang baraha ng panloob na kaalaman, katahimikan, at sagradong paghahanda. Ipinapahiwatig nito na alam na ng iyong kaluluwa ang dapat gawin, ngunit kailangan munang tumahimik ang isip mo upang marinig ito. Sa paniniwalang Pilipino, kapag may malapit nang ipahayag ang uniberso, tinatawag tayong maghanda sa espiritual na paraan, sa pamamagitan ng katahimikan, ritual, o panalangin. Dahil hindi makakapasok ang biyaya sa pusong abalang-abala upang ito'y mapansin. Kaya, ano ang maaari mong gawin ngayon? Sindihan ang kandila. Manalangin bago matulog. Ilagay ang dahon ng laurel sa ilalim ng iyong unan, isang sinaunang pamahiin para sa kalinawan sa panaginip. O isulat ang pangalan ng taong ito sa isang maliit na papel, dahan-dahang tiklupin, at bulungan ito ng kapatawaran, hindi upang ibalik sila, kundi upang pakawalan ang bigat na matagal nang naninirahan sa puso mo. Ito ang panahon mo upang ituon ang sarili.
Huwag habulin. Huwag pilitin ang uniberso. Sa halip, maging ikaw na handang tanggapin ang katotohanan, anuman ang anyo nito. Maaaring ikaw ay gabayan upang sabihin ang sarili mong katotohanan. O baka ikaw ang bibigyan ng pagkakataong marinig ang kanila. Alin man dito, ang papel mo ngayon ay manatiling gising sa espiritu. Lumabas rin ang Page of Cups sa iyong pagbasa, palatandaan ng paparating na emosyonal na balita, mensahe, o posibleng paghingi ng tawad. Ngunit malinaw ang sinasabi ng uniberso. Ang taong handa, ang taong nagsagawa ng panloob na paghilom, ang siyang tatanggap ng biyaya ng buo. Gemini, hindi ka hinihilingang ayusin ang lahat. Hinihiling ka lang na manatiling bukas. Pakawalan ang mga bagay na hindi mo kontrolado. At magtiwala na kung ito'y nakatakdang bumalik, darating ito sa tamang oras, may dalang katotohanan at kapayapaan. Ang sandaling ito ay para sa iyong paghahanda. Dahil may isang bagay na papalapit, isang mensahe, isang senyales, isang espiritual na pagbitaw. At ang iyong kaluluwa ay kailangang handang tumanggap nito. Gemini, kung nakarating ka na sa bahaging ito, tandaan mo ito, handa na ang iyong kaluluwa. Hindi lang para sa mga sagot kundi para sa kapayapaan. Hindi lang para sa pagsasara kundi para sa tamang pagkakaayon ng puso at tadhana. Hindi ka dinala ng uniberso dito ng basta-basta. Bawat pangungusap na narinig mo, bawat damdaming umangat habang nakikinig ka, lahat ito'y bahagi ng espiritual mong paglalakbay. Hindi ka lang nanood ng isang reading, lumakad ka sa isang sagradong pintuan. At ngayon, narito ka na sa gilid ng isang bagong simula. Maaaring bumalik ang taong ito na may dalang katotohanan. O maaaring buksan ng tadhana ang isang panibagong landas. Pero isang bagay ang tiyak. Hindi ka na nasa parehong lugar na pinanggalingan mo. Lumago ka. Naghilom ka. Naranasan mo kung ano ang kayang gawin ng pag-ibig sa kanyang ganda at sa kanyang sakit. At ngayon, panahon na upang pakawalan ang nakaraan, hindi sa galit, kundi sa pag-unawa. Hayaan mong ang katahimikan ang magsalita ng katotohanan nito. Hayaan mong ang mga senyales ang gumabay sa'yo. Hayaan mong muling gumaan ang iyong espiritu. Dahil ang paparating ay hindi na tungkol sa pag-uulit ng dati. Ito'y tungkol sa pagtanggap ng kung ano talaga ang nakalaan para sa kaluluwa mo. Huminga ng malalim ngayon. Ipatong ang kamay sa dibdib. At bigkasin mo ang mga katagang ito, malakas man o pabulong sa uniberso. LA paniniwala I pagpapatunay para kay Gemini. Pinapahalagahan ko ang pag-ibig na humubog sa akin, kahit ako'y nasaktan nito. Pinalalaya ko ang sakit na hindi na nakabubuti sa aking espiritu. Bukas ako sa katotohanan, kahit dumating ito sa katahimikan. Karapat-dapat ako sa pag-ibig na bumabalik na may kapayapaan, o umaalis na may dignidad. Pinagkakatiwalaan ko ang tamang oras ng uniberso. Pinapatawad ko ang sarili ko sa matagal kong pagkapit.
Pinalalaya ko sila ng may pag-ibig at bumabalik ako sa sarili ko ng may kapangyarihan. Tinatanggap ko ang kagalingan, ang pagsasara, at ang mga bagong simula ng buong puso. Naniniwala ako na ang nakalaan para sa akin ay matatagpuan ako, marahan, malinaw, at walang pagkalito. Pinipili ko ang kapayapaan sa halip na pagkaobseso. Paglago sa halip na sakit. Tadhana sa halip na takot. Hindi lang ito mga panalangin. Ito ay mga susi. Mga susi patungo sa iyong kapayapaan. Sa iyong lakas. Sa susunod na kabanata ng iyong buhay. Sa espiritualidad ng Pilipino, kapag nagsalita tayo mula sa puso, mas malinaw tayong naririnig ng uniberso. At ngayong gabi, Gemini, malinaw kang narinig ng uniberso. Kaya huwag kang magulat kung sa mga darating na araw, pakiramdam mo'y gumaan ka. May taong muling kumontak mula sa nakaraan. O napanaginipan mo ang isang mensahe na tila may kahulugan. Ito ang mga kumpirmasyon na ang espiritual na pintuan ay nabuksan na at hindi ka na nakakulong sa enerhiya ng kahapon. Maaaring hindi pa tapos ang koneksyong ito. Pero ikaw, Gemini, ay nakarating na sa lugar kung saan hindi mo na kailangang maghintay upang makamit ang kapayapaan. Dahil nahanap mo na ang sarili mo. At mula ngayon, ang lahat ng dadalhin ng uniberso sa iyo ay yaong tunay na inihanda para sa kaluluwa mo.